Ng kaunti, na makatikim naman din eh. Ha?
Ipasa mo na ulit kay Katet, ikaw na. Ay, sikat mo na palang iinom.
Ha?
Ay, ayoko na.
Ano?
Wala. Wala naman si Kat, kalakas-lakas mag-inom eh.
Hindi. Basta ang papasko ko, ha?
Ulas na ulas eh.
Pag natapos kayo kumanta, may papanood ko kay Kate.
Oo. <laughs> Oo eh. Ha? May aabot mo din eh.
<laughs>
Lakas-lakas ni Kat mag-inom eh, ba't naayaw?
Bukas, wala na yung kanyang birthday.
Ano?
Hindi nga may marinig to, walang sound to.
Alam ba, ayoko noon. Hindi masarap.
Mamaya.
Hindi masarap yun.
Ay, ikaw naman na mag-video kay Chelsea.
Ah, sige. Hindi, ikaw ang bibidyoan ko muna.
Ay, hindi nga masarap yun. Ayoko noon.
Ahem, ahem, ahem.
Gusto ko nga yung ano. Huwag.
Huwag na agad.
Ano, mamaya na ulit?
Ano ga?
Baka bukas na ulit.
Orange, last na yan ha. Last na, last na.
O, putang ina, Joker na pala ni Marnel.
O, doon naman.
Kaunti na lang, mga dalawang shot na lang.
Dati pa may baka mapata.
Hindi ako nagtiwala.
Oo. Hindi nga kakaunti na. Tanong mo pa kay Kathleen, dalawang shot na lang.
Oo.
Oo nga.
Prince, punuin mo na na matapos na.
Dalawang shot.
Wag, tama na.
Eh, hindi, hayaan mo na ba eh? Para matapos na?
Lasing na rin.
Di pa nga ako lasing.
Ano? Hoy, lagyan naman ng iced tea. Baka ayaw.
Ano lang siya.
Yes, Jane. Ano? Ah, sige.
Ilalagay ito
Sashat lang ako. Hawak ni Kathleen ang cellphone, ha? Saglit lang. Ang aking papasko, ha?
I love you muna.
I love you muna.
TJ.
para pag doon
I love you.
<laughs> Ay, nahingi na akong papasko, TJ.
diretso.
Narinig ko! Oh!
Hoy, ha? Teka lang. Sashat lang.
Wala na sa loud.
Doon naman sa simbahan, nakiready na naman yata yun.
Oh my God.
Wala pa namang tatak doon. Mamaya na po. Yung pang umaga,
May shot.
Woo! Tapos na?
i-reliable.
Oo. Hindi pa.
Ibang pang mag-on.
Ah, maya-maya naman.
Mag-on, pero yung ibang operation, hindi na.
Ha?
Ay, may birthday. Bawal humiga.
Yan.
Sir, nasa ang sigarilyo natin, sir?
Wala lang nakanta eh.
Eh, may ikaw naman. Last na. Ako naman ang magsasabi sa iyo. Yan, last mo na yan. Ikaw naman. Ay, hindi, ikaw naman. Last na. Last na, oh. <laughs> Inom nga eh. Si Renz naman, isang puno. Hindi na ata malunok eh. <laughs>
Ganda ng pasing.
Ang sakit na sa lalamunan. Kina Tito.
Mamaya may panonoorin lang. May panonoorin.
Yun. Gusto ko imi. Yun.
Tila nga ba may bagong parating?
Babs, alam mo yan? Alam mo yan?
Ba't ka nag... Akala mo ba ika'y iniwan na?
Akala mo ba ika'y iniwan na? Basan kita?
Alam pala yun ni Rex.
Hindi mo ba?
Sir, sino mag... Babs, anong gusto mo kanta? Sir, kayo?
Alam mo kung ano gusto kong kanta?
Yan, ubusin niyo na po.
Tulog na.
Ubusin niyo na po.
<laughs>
Yun, wala na.
Wala na, tapos na agad ba eh?
Sir! Closing kayo, sir. Sir, last na yung tagay.
Marnel? Tapos na agad?
Marnel!
Sir, kayong closing.
Wala na load. Huwag walang load sa akin. Palagay naman noon.
Closing time.
Hilo na ako.
Closing time.
Yun nga, dali. Wala naman noon, bago.
Friends with benefits.
<laughs>
Justin Timberlake.
Hindi naman kita.
Buti hindi kita na ina.
Kanina,
<laughs> Ay, video.
nanonood to nung ano eh.
Ano, sir?
Pelikulang Tagalog na naman. Puro Tagalog, di ba? Ang dami. Parang Clara yata yun.
Tayo na matulog.
Mamaya, ay tamo patapos na. Saka mo iiwanan nung patapos na. Dito, tsaka dito tayo matutulog. Paano tayo matutulog doon?
Hello? Hindi ko marinig kasi.
Dito kayo.
Kumakanta rito.
Kami mga babae doon.
Ngayon,
Ay, hoy, Rex, aray pagdidikitin yung dalawa ha.
na lang, ingay dyan. Na-off.
Tapos dito ang isa.
Maya-maya, nag-ring ulit.
Hindi.
Brother Jimmy naman. Hello, Brother Jimmy.
Yun.
Rex, inumin mo na para last
Sandali, lalabas ako.
Kay sir yan.
na.
Maingay kasi may konting kantahan din eh.
Saan mo tulog?
Labas ako. Ayun, taraw ron.
Tulog ka tulog, dali para sila na mag.